Pagkatapos ng mahabang laban sa leukemia, ay pumanaw na ang asawa ni Elvis Gutierrez na si Alexa Uichico Gutierrez sa edad na thirty-eight years old. Narito ang detalye ng kanyang pakikipaglaban sa sakit hanggang sa kanyang pagpanaw. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Pagkamatay ni Alexa Gutierrez. Ruffa asked prayers for Alexa's fight against leukemia. Sa hindi inaasahang pangyayari, isang matinding pagsubok ang hinarap ng pamilyang Gutierrez dahil sa karamdaman ni Alexa na ikinagulat ng kanilang mga mahal sa buhay. Noong January thirteen, twenty twenty-four, sa pamamagitan ng isang madamdaming post sa Instagram, nagbahagi si Ruffa ng kalagayan ng kalusugan ni Alexa at humiling ng panalangin para rito. Kasama sa naturang post ang isang video na naglalaman ng mga paboritong sandali niya kasama ang kanyang sister-in-law. Kabilang ang kanilang pagbabakasyon sa Japan noong December twenty twenty-three at ang paghalik ni Alexa sa pisngi ni Annabel Rama. Sa caption, inilarawan niya si Alexa bilang a brave and beautiful soul, a devoted wife to Elvis, and a loving mother to Arya and Ezra. Binunyag din ni Ruffa sa caption ang pakikipaglaban ni Alexa sa sakit na leukemia, kung saan ay tinawag niya itong Leukemia Warrior. Ipinaabot din ni Ruffa ang kanyang pagmamahal at suporta kay Alexa habang lumalaban ito sa leukemia. Naniniwala siya na kakayanin nito ang laban at may magandang plano ang Diyos para rito. Sa huling bahagi ng kanyang mensahe, naging mas personal si Ruffa at direktang kinausap si Alexa. Anya, "Lex, you are such a positive, courageous, beautiful, and strong human being. I know you can beat this. God has a great plan for you. We love you and will walk with you through every step of this journey. Continue to be in high spirits. You're not alone." Kaugnay nito, ayon sa ulat ng isang entertainment news site, nag-iiyak daw si Ruffa nang malaman ang kalagayan ni Alexa. Masaya pa naman daw ang pamilya Gutierrez sa kanilang bakasyon sa Tokyo, Japan noong nakaraang Pasko at Bagong Taon. Sa katunayan, sa eroplano pa lang pabalik ng Pilipinas ay hindi na halos makakilos si Alexa at bumagsak pa ito sa banyo. Kaya naman pagdating nila sa bansa, agad nila itong dinala sa emergency room at hindi na ito nakalabas at agad na sumailalim sa gamutan. Hope in the dark. Samantala, kahit may hinaharap na hamon sa kanyang kalusugan, kapansin-pansin ang pagpapanatili ni Alexa sa pagiging positibo. Nanatiling buo ang kanyang tiwala na malalagpasan niya ang pagsubok na inilarawan niya bilang hope in the dark. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Alexa na sa tamang panahon ay ibabahagi niya ang kanyang mga pinagdadaanan, hindi upang iparamdam ang kabiguan, lungkot o awa para sa kanya.
Maaaring isipin ng ilan na siya ay nasa pinakamababang bahagi ng kanyang buhay. Ngunit ayon sa kanya, nauunawaan niyang may layunin ang Diyos para sa kanya. Sa pagbabahagi ng kanyang buhay paminsan-minsan, inaasahan niyang ito ay magiging inspirasyon sa lahat upang makita na mas malaki ang Diyos kesa sa anumang problema. Kalakip ng post ay mga larawan ni Alexa, mga regalo mula sa kanyang mga kaibigan, pati na rin ang pagdodonate ng dugo ng isang malapit na kaibigan, at larawan nila ni Elvis, pati na rin ang video ng asawa kasama ang bunsong anak nila. Alexa's battle with leukemia. Sa isang panayam kasunod ng paglalantad ng kanyang kalagayan, ibinahagi ni Alexa ang kanyang pakikipaglaban matapos madiagnose ng acute lymphoblastic leukemia. Ayon kay Alexa, una niyang napansin ang pitikya sa kanyang mga binti at ang pananakit ng likod noong nakaraang Pasko. Nang mga sandaling yon, naghahanda na sila para sa kanilang biyahe sa Japan, kaya't agad na kumuha ng wheelchair si Elvis sa airport. Nung nasa Japan na sila, nakaranas siya ng cold sweats kahit malamig ang panahon sa gabi. Nagawa pa niyang magbiro sa sarili na baka menopause lang ito, ngunit naisip niyang malabo ito dahil thirty-seven years old pa lang siya. Napansin din niyang mabilis na pagkapagod kahit sa kaunting galaw lamang, nakakaiba sa dati niyang masiglang kilos. Anya dati ay sobrang hyper niyang tao na hindi mapirmi sa isang lugar at laging gumagalaw. Ngayon kahit sa simpleng paglalagay ng makeup ay nakakaramdam na siya ng panghihina. Isa pang napansin niya ay ang pagdurugo ng kanyang ilong at sa tuwing humihinga siya, may lumalabas na dugo. Ibinahagi rin niya na nagkaroon siya ng mga sugat sa bibig at isang pulang sugat sa kanyang mga labi. Mahilig silang maglakad ni Elvis, ngunit nauubusan siya ng hininga habang naglalakad sa Japan. Ang mga break nila sa paglalakad ay umaabot sa thirty minutes at sinabi niya sa kanyang asawa na hindi na niya talaga kaya. Mas gugustuhin na raw niyang sumakay ng taxi, subway o coaster kesa maglakad. Sa paglitaw ng mga pagbabagong ito, dumating ang isang hindi inaasahang pangyayari. Noong January one, ibinahagi ni Alexa na sinuka niya ang kanyang hapunan at pagkatapos nito ay nawala na siya ng ganang kumain hanggang January three. Ang kanyang energy ay patuloy na bumababa. Naramdaman niyang parang masusuka siya sa pag-akyat ng hagdan o kahit sa simpleng paglalakad lang patungo sa elevator. Araw-araw nga raw ay may panibagong mga sintomas na lumalabas, tulad na lang ng pamumula ng kanyang mga mata na parang sore eyes at palaging sobrang pagod. Madalas din niyang nararamdaman ang pangangailangan na huminga ng malalim. Dagdag pa ni Alexa, dalawang beses siyang natumba habang nasa eroplano pabalik ng Pilipinas. Nang makalapag ay agad siyang dinala ni Elvis sa ospital. Nang masuri, nalaman niya ang kanyang white blood cells count ay sobrang taas na umabot sa two hundred ninety-five thousand, samantalang ang normal na W B C count ay nasa ten thousand Lamang. Kinabukasan, January four, doon na raw nalaman ni Alexa na siya ay may leukemia. Malaking nga raw ang pasasalamat ni Alexa na agad siyang naidala sa ospital. Dahil ayon sa kanyang doktor, kung hindi siya naisugod sa mga oras na yon, maaaring magkaroon siya ng pagdurugo mula sa kanyang utak. Mula noon, hindi na siya umalis sa ospital at sumailalim na sa gamutan. Annabel Rama's touching message to Alexa. Naghayag din ng kanyang saloobin si Annabel sa pakikipaglaban ni Alexa sa sakit na leukemia. Sa kanyang Instagram post noong January twenty-three, twenty twenty-four, ibinahagi ni Annabel ang larawan ni Alexa na halos kalbo na at may nakakabit na tubo sa bandang leeg. Sa kanyang caption, sinabi ni Annabel na labis siyang naapektuhan sa kalagayan ng kanyang manugang. Hindi siya makapaniwala dahil ang bait-bait na manugang ni Alexa at sobrang masinop sa asawang si Elvis at sa mga anak nila. Tinuturing na raw niyang tunay na anak si Alexa mula pa noong magnobyo pa lamang sila ni Elvis hanggang sa magpakasal ang mga ito at magkaanak. Hindi man daw vocal si Annabel sa kanyang nararamdaman. Alam ni Alexa kung gaano niya ito kamahal. Naniniwala rin si Annabel na gagaling si Alexa. Alexa's last post about her illness. Pagkatapos ng mahabang laban sa leukemia, dumating ang panahon kung kailan si Alexa ay nagbigay ng huling update tungkol sa kanyang kalagayan. Sa kanyang pinakahuling post, nagbigay si Alexa ng inspirasyon sa marami na nakikipaglaban din sa sarili nilang mga karamdaman o simpleng dumadaan sa isang mahirap na yugto ng buhay. Sa post noong June twenty-seven, sinabi niya na siya ay nasa ospital pa rin at patuloy na nilalabanan ang leukemia. Ibinahagi din niya kung paano tinuturuan ng Diyos ang mga tao na maging malakas, matapang at para magpasalamat sa bawat hininga at mahalin ang mga taong nakapaligid sa atin. Inihayag din ni Alexa ang pasasalamat niya kay Elvis sa ibinibigay nitong pagmamahal na totoo in sickness and in health. Nagpasalamat din siya sa asawa sa mga araw tuwing siya ay mahina ay malakas ito. Binati rin ni Alexa si Elvis at sinabing, "Happy anniversary, truly always and forever my love." Kalakip ng caption ay ang snippets mula sa araw ng kanilang kasal. Death. Matapos ang huling post ni Alexa tungkol sa kanyang sakit na nagbigay inspirasyon sa marami, dumating ang isang malungkot na balita. Pumanaw si Alexandra Joel Alexa Uichico Gutierrez noong Sabado, June twenty-seven, twenty twenty-four matapos ang kanyang laban sa leukemia. Ang kanyang sister-in-law na si Rufa ang nagpost ng balita sa kanyang social media account noong Linggo, July twenty-eight. Sa nasabing post, ibinahagi ni Rufa ang larawan ng obituary ni Alexa kasama ang mga larawan nito. Sa kanyang caption, ipinahayag niya ang matinding kalungkutan at pagkabigla sa pagpanaw ni Alexa na sinasabing pilit niyang tinatanggap ang pagkawala. Samantala si Elvis naman ay lubos na nalulumbay sa pagkawala ng kanyang asawa. Nagpost siya ng isang madamdaming larawan sa Instagram na ipinapakita siya na humahalik kay Alexa sa pisngi.
Maikli lamang ang caption niya rito, isang white heart emoji. Bukod kay Elvis, naiwan ni Alexa kanyang dalawang anak na babae, sina Arya, nine years old, at Ezra, seven years old. Rest in peace, Alexa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!